Halimbawa, O F W kayo, Philippines na lang ang ilagay nyo. Tapos, dalawa lang nakalagay dyan, passport at saka driver's license. Yan po ang latest ngayon ng PayPal. Ang sa akin, driver's license ang ginamit ko. Sa driver's license naman, ang document number, ang ilagay nyo dyan is serial number ng inyong driver's license. Pagkatapos nyo po na i-download, una, pindutin ang application. Makita po kayong sign up. Ilagay po ang inyong bagong email address, cellphone number. Dahil dyan magti-text ang PayPal sa number na nilagay nyo. Dyan nyo rin makikita ang code na ilalagay nyo sa inyong account. Hindi pwede ito ipakita sa iba o hindi pwede ibahagi sa iba ang inyong code sa PayPal. Dapat walang nakakaalam, kayo lang po. Tapos, mag-create po kayo ng inyong sariling password. Ilagay nyo po ang inyong pangalan, middle name, apelyido. Pindutin ang next. Kung kailan po kayo pinanganak. Pagkatapos, i-next nyo lang, ilagay nyo po yung permanent address nyo. Yan po ang ilagay nyo. Barangay o district. Pagkatapos na pilapan po yan lahat, pindutin lang po yung confirm kung okay na po. Pagkatapos, hintayin lang po. Ganun na po. Tapos na po ang pag-sign up natin sa PayPal. Pwede nyo na po i-set up kung saan nyo gusto. Katulad na lang halimbawa sa Facebook, sa online shopping, pwede po yan gamitin. At marami pa pong iba. Ganun lang po kadali sa pag-sign up sa portal ng PayPal. Okay guys, maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang dito na lang. Bye-bye!